Hello, magandang araw mga katropang maglalado. Nandito kami ngayon sa bundok. Mayroong isang layuga na nagbagsak gawa ng bagyong Uwan. At ito, chichinsuhin na namin. At yung mga kahoy na makukuha dito ay gagamitin sa paggawa ng bahay ng aking bayaw. Disclaimer lamang po mga katropang maglalado. Ito po ay hindi tutorial at hindi ko po ipinopromote ang illegal na pagputol ng puno dito sa aking YouTube channel. Kung makikita nyo po ay ito po ay dati naman ang tumba. At humingi po kami ng pahintulot sa barangay para ito ay tistisin. Yan po mga katropa, paglilinaw lamang po. Kung punong ito mga katropa ay nabungkal. Ayan, nabual. At dito humapay sa may gilid ng malaking bato. At yan, sinusukatan na. At yan po ay puputol-putulin. Chichainsuhin na. Dito yung mga bunot ng nyog na pinagbunutan ng aking pinsan pagkatapos ng pananalasa ng bagyong Uwan. Ayan po. Ayan yung mga nyog na nalaglag dito sa ating munting nyogan. Bukod dun mga katropa ay marami pang mga nalaglag na mga nyog na hindi mapapakinabangan. Ang dami kong nakikita sa paligid. Ito, tulad na lang nito. Kumakalog pa siya. Oh, panggata ito mga katropa. Ayan, sisimula na po ang pagputol nitong nabuwal na puno. Ayun mga katropa, nandito naman tayo sa may gilid ng irrigation. At titingnan ko yung bunga ng American banana kung pwede nang tibain. Ayan mga katropa, buti na lang hindi ito natumba nung bagyong Uwan. Ngayon ito ay aking titibain. At dito naman sa bandang ibaba ay may mga nyog na pwedeng gamitin panggata. Ayan, may mga lanta na laglag. Pulutin ko yan mamaya. Ito.
Andito kami ngayon sa puno ng pili na malapit dito sa kuprahan. At ayun nga mga katropa, may isang malaking sanga nitong puno ng pili na nabali. At nagtitingin-tingin kami ng mga bunga. Pero kanina pa kami naghahanap. Iisa pa lang ang nakikita ko at ang liit ng bunga niya. Di katulad doon sa kabilang puno. Marami kaming nakuha. Nakakuha ako ng mga nyog na pwedeng gamitin panggata. Yan, may mga lanta at may mga hindi gaanong lanta.
Nato, may lanta.
Tiniba ko na rin yung saging
Sakit, kinagat din ako ma.
ng American banana. At ito, ito yung slab galing dun sa chinichinso na nyog. Lalagay ko dito para meron kaming upuan.
Eh, pwede man, uy, kipat man.
At nakakuha din nga pala sila misis ng mga bunga ng pili na laglag.
Pwede man.
Ayan mga katropa.
Ay, Iron!
Hmm.
Ay! Ang tik yun! Nagkaano na to to?
Mga katropa, kain tayo, tanghalian. Yan. Ito po ang aming tanghalian. At kami ay kakain dito sa taas ng bato. Parang nagpipiknik lang.
Dala pa ni nanay ng sako.